Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Umuulan ng malakas habang nakaupo ako sa gilid ng lumang pier sa Maynila. Ang mga alon ay tila humahampas sa bawat alaala na pilit kong nilulunod. Sa bawat patak ng ulan, naririnig ko ang boses niya. Ang boses na matagal ko nang gustong kalimutan. Hindi ko na maalala kung kailan ako huling ngumiti ng totoo. Simula nang iniwan niya akong wasak at walang direksyon. Sabi nila, panahon lang ang gamot. Pero bakit parang lalo lang akong nalulugmo? Habang naglalakad ako pauwi sa makipot na eskinita, naamoy ko ang adobo na niluluto ng kapitbahay. Isang amoy na dati naming pinagtatawanan, habang sabay kaming kumakain sa ilalim ng dilaw na ilaw ng karinderya. Ngayon, bawat amoy ay parang sugat na muling bumubuka. Pumasok ako sa maliit kong kwarto, basa ang mga paa, malamig ang hangin. Binuksan ko ang lumang kahon na ilang beses ko nang sinubukang itapon. Mga lumang litrato, mga sulat na puno ng pangako. Pangakong hindi tinupad. Napakagat ako sa labi habang nanginginig ang kamay ko. Gusto kong sunugin ang lahat ng ito, tapusin na. Pero bakit habang tinititigan ko sila, lalo kong nararamdaman na buhay pa siya rito. Maya-maya, may kumatok sa pinto. Isang matandang babae, si Aling Berta, ang dating kapitbahay namin noon sa probinsya. Bitbit niya ang isang lumang sobre, may pangalan ko. "Iniwan ito para sa'yo noon pa man," bulong niya. Dahan-dahan kong binuksan ang sobre. Sa loob nito, isang litrato naming dalawa. At isang sulat na may mga salitang halos hindi ko na mabasa sa kalumaan nito. Habang binabasa ko ang unang linya, biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Nang umalis ako, hindi dahil iniwan kita. Tumigil ako sandali. Parang umikot ang buong paligid. Sa sandaling iyon, naramdaman kong bumalik ang lahat ng sakit. Kasabay ng isang kakaibang lakas na hindi ko maipaliwanag. Sa labas, huminto ang ulan. Sa katahimikan, may mga yabag akong narinig, papalapit sa aking pinto. Dahan-dahan akong napalingon sa pinto. Ang mga yabag ay mabagal, mabigat, tila bawat hakbang ay may baong alaala. Huminga ako ng malalim. Pilit pinapakalma ang dibdib na tila sasabog. Bumukas ang pinto ng dahan-dahan. At doon, sa liwanag ng kalyehon na sumilip sa maliit kong bintana, nakita ko siya. Basang-basa ng ulan. Ang buhok niya ay nakalugay gaya ng dati. At ang mga mata, mga matang matagal ko nang hindi kayang titigan, ngayon ay nakatingin diretso sa akin, nanginginig, puno ng takot at pag-asa. "Hindi ako umalis dahil sawa na ako," mahinang sabi niya. "Umalis ako para iligtas ka." Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Ang bawat salitang iyon ay parang patalim na muling bumutas sa mga peklat ng aking puso. Ilitigtas. Sa ano? Sa sino? Tanong ko, halos hindi na lumalabas ang boses ko. Lumapit siya, dahan-dahan, at iniabot ang kamay. Nanginig ang kamay ko habang bahagyang inilayo ko ang sarili. Ngunit hindi siya tumigil. "May mga taong gustong sirain ka.
At ako ang naging dahilan kung bakit nila nahanap ka." Napakurap ako. Parang bumalik ang lahat ng alaala. Yung gabi bago siya nawala, yung mga aninong sumusunod sa amin sa Quiapo. Yung mga tawag na walang salita sa kabilang linya. Yung biglang pagkawala niya, at ang katahimikang kumain sa bawat araw ko. Hindi ko naintindihan noon, akala ko iniwan mo lang ako, bulong ko. Lumuhod siya sa harap ko. At araw-araw, pinanood ko kang masaktan, habang tinatago ko ang sarili ko para hindi ka madamay. Sa labas, umihip ang malamig na hangin mula sa daga. Nagsimula na namang bumuhos ang ulan, mas malakas, tila pinapahaba ang katahimikan sa pagitan namin. Sa kanyang bulsa, kinuha niya ang isang maliit na itim na USB. "Lahat ng totoo nandito," sabi niya, sabay lagay nito sa aking palad. Pinagmasdan ko ito. Napakaliit. Pero bigat na bigat ang kamay ko habang hawak ito. Parang hawak ko na rin ang kasagutan sa lahat ng tanong. At kasabay noon, ang panibagong panganib na hindi ko pa kayang harapin. "Bakit ngayon ka lang bumalik?" tanong ko. "Dahil bumalik na rin sila," sagot niya, halos pabulong. "Mas malakas, mas handa, at alam na nilang buhay pa ko at ikaw." Tumayo siya at tumingin sa bintana. Sa di kalayuan, sa ilalim ng mga ilaw ng poste, may tatlong lalaking nakatayo. Nakatitig sa aming direksyon. Hindi kumikilos. Hindi rin kumukuha. Parang nalunok ko ang sarili kong dila. "Alam nila kung nasaan tayo," sabi niya. "At kapag hindi natin sila naunahan, wala nang bukas para sa atin." Bumilis ang tibok ng puso ko. Wala akong naiintindihan, pero alam kong totoo ang takot sa boses niya. At ang katahimikan sa labas ay mas nakabibingi pa kaysa sa unos. "Magtiwala ka ulit sa akin," pakiusap niya. "Isa lang ang kailangan nating gawin, bumalik kung saan nagsimula ang lahat." Napatingin ako sa lumang litrato na nakakalat pa sa sahig. Sa mga sulat na puno ng mga pangako. At ngayon, may isang pangakong muling bumuhay sa mga abo ng puso ko. Tumango ako ng marahan. "Pero paano?" tanong ko. Ngumiti siya, mapait at pagod. "May taong naghihintay sa atin sa Baler." Baler. Isang salitang matagal ko nang hindi narinig. Ang lugar kung saan una naming pinangarap ang lahat. Tahimik na buhay, tabing dagat, malayo sa gulo. At ngayon, iyon din ang lugar na babalikan namin, hindi bilang mga magkasintahan, kundi bilang mga kakas. Nag-impake kami ng walang salita. Isinilid ko ang USB sa lumang kwaderno. Isinara ko ang kahon ng mga alaala at iniwan ito sa ilalim ng kama. Sa bawat galaw, ramdam ko ang panginginig ng tuhod ko. Hindi ko alam kung hinaharap ko ang nakaraan o tinatakbuhan. Sa labas, sumakay kami ng tricycle. Tahimik ang mga kalye ng Maynila.
Tila lahat ng ilaw ay pinatay. Pero sa bawat sulok, may mga matang tila sumusunod sa amin. Nasa likod namin ang tatlong lalaking kanina pa nakatayo. Sumakay sila sa isang itim na kotse at sumunod. Sa terminal ng bus, mabilis kaming sumakay sa biyahe patimog. Nakaupo kami sa likod, nakayuko, nakikinig sa ugong ng makina. Habang ang ulan ay humahampas sa mga bintana ng bus. Nakapikit ako, pinipilit kalmahin ang sarili. Pero sa bawat pagdilat ko, nandyan pa rin sila sa isip ko. Ang mga lalaking sumusunod, at ang mga lihim na hindi ko pa kayang tanggapin. Pagkalipas ng ilang oras, dumating kami sa Lucena. Nagpalit kami ng damit sa isang mumurahing inn. At doon, sa katahimikan ng maliit na kwarto, sa kanya binuksan ang kwaderno at kinuha ang USB. "Hindi natin ito pwedeng buksan gamit kahit anong ordinaryong laptop," sabi niya. "May encryption ito na sila lang ang may susi. Pero may kilala akong hacker sa Baler na kayang buksan ito." Tumango ako, pero hindi ko maiwasang tanungin. "Anong laman niyan?" Tumingin siya sa akin, deso. Mga pangalan, mga transaksyon, lahat ng ginawa nilang kasamaan, at ang dahilan kung bakit nila tayo gustong patahimikin. Hindi ako nakapagsalita. Ang dating simpleng kwento ng iniwan at iniwang puso, ngayon ay naging kwento ng pagtakas, ng buhay at kamatayan. Habang naghahanda kaming muling bumiyahe, biglang may kumatok sa pinto ng kwarto. Mahina at long beses. Nagkatinginan kami. Tahimik akong lumapit at sinilip ang butas ng pinto. Walang tao. Ngunit sa sahig, may iniwang maliit na sobre. Binuksan ko ito, at sa loob ay may isang Polaroid na litrato. Kami. Kinuha mula sa bus na sinakyan namin kanina. At sa likod nito, may sulat kamay na mga salita. "Hindi kayo makakatakas." Nalaglag ang Polaroid sa kamay ko. Narinig ko siyang napamura habang hinablot ang bag. "Umalis na tayo ngayon," sabi niya, nanginginig ang boses. "Hindi lang nila tayo sinusundan, nauuna na sila." Lumabas kami ng kwarto at naglakad sa dilim ng eskinita. Tahimik, walang ibang tunog kundi ang mga yapak naming mabilis at mainga. Sa di kalayuan, narinig ko ang mga pahol ng aso. At ang mga makinang tila nag-abang lang sa bawat liko. Sumakay kami ng van na pauwi ng Baler. Sa bawat kilometro, ramdam ko ang bigat ng hangin. Ang katahimikan sa pagitan namin ay punong-puno ng mga tanong na hindi ko pa kayang itanong. At sa bawat tingin ko sa kanya, nakita ko ang parehong takot at parehong apoy. Isang apoy na nagsisimulang muling sindihan ang nasunog kong puso. Habang papalapit kami sa dagat, nagsimulang sumikat ang araw. Ang unang sinag ay tumama sa kanyang mukha. At doon ko muling nakita ang babaeng minsan kong minahal ng buong buo. At ngayon siya rin ang babaeng maaring magdala sa akin sa kamatayan. Sa malayo, tanaw na namin ang mga bangkang nakaparada sa dalampasigan ng Baler. At sa mismong dulo ng kalsada, may isang lalaki na nakatayo, nakangiti, at may hawak na laptop habang bumabagal ang takbo ng van.
lalo akong kinabahan. Ang lalaking nakatayo sa dulo ng kalsada ay tila matagal nang naghihintay. Ang hangin mula sa dagat ay malamig, may dalang alat, at bawat hinga ko'y parang may kasamang pako. Tumigil ang van sa harap niya. Bumaba kami, tahimik, habang tinititigan niya kami ng hindi kumukura. Matangkad siya, payat, may mahabang buhok na nakatali at mga matang tila kayang sumili sa kaluluwa mo. "Matagal ko na kayong inaasahan," sabi niya, mabagal at mababa ang boses. "Kung gusto niyong mabuksan ang laman niyan, ito na ang huling pagkakataon." Tumingin ako sa kanya, saka sa babae sa tabi ko. Hindi na siya nanginginig, pero ramdam ko ang puwersang pilit niyang pinipigil sa loob. Inabot niya ang USB sa lalaki. Tahimik niya itong kinuha, saka tumalikod at naglakad patungo sa isang kubong gawa sa kawayan, nakatayo sa gilid ng dalampasigan. Sumunod kami sa kanya. Sa loob, amoy alat at lumang kahoy. May mga tambak na kable, sirang cellphone, mga lumang monitor na kumikislap pa, kahit tila sirang-sira na. Umupo siya sa harap ng isang lumang laptop. "Kapag binuksan ko ito, wala nang balikan," bulong niya. "Tinitiyak niyong handa kayo." Nagkatinginan kami. Sa unang pagkakataon mula nang bumalik siya, mahigpit niyang hinawakan ang kamay ko. Tumango ako. "Handa na," sagot ko, kahit hindi pa sigurado ang puso ko. Isinaksak niya ang USB. Umugong ang laptop, nagliwanag ang screen. Lumabas ang isang login prompt na may kakaibang simbolo. Isang bilog na may tatlong patak ng dugo. Ipinikit niya ang mga mata at mabilis na tinipa ang keyboard. Maya-maya, bumukas ang mga folder. At isa-isa, lumabas ang mga pangalan. Daang pangalan. Mga litrato. Mga video. Mga dokumentong may pirma ng mga taong may kapangyarihan. Mga politiko, negosyante, opisyal ng militar. Mga taong hindi mo akalain na kayang gumawa ng kasamaan. At sa gitna ng mga file, nakita ko ang pangalan ko. Parang nilamig ang buong katawan ko. Binuksan niya ang file. At doon, nakita ko ang lahat, ang mga pagsubaybay sa akin mula pa pagkabata. Ang mga lihim na operasyon kung saan ginamit ang pamilya ko bilang pain. Ang mga dahilan kung bakit siya nawala. At kung bakit kami ngayong pareho nilang gustong burahin. Napasigaw siya, sabay takip sa bibig. "Lahat ito ginawa nila para makuha ang isang tao lang," sabi niya, nanginginig. "At ikaw yon." Umupo ako sa sahig, parang biglang nawala ang lahat ng lakas ko. Hindi ako makatingin sa kanya. Hindi ko alam kung paano ako lalaban sa anino ng mga taong hindi mo man lang makikita sa liwanag. Ang hacker ay tumayo at inilapit ang isang maliit na drive. "Kopyahin niyo na to at umalis agad," sabi niya. "Pagkatapos nito, alam na nilang buhay pa kayo." Isinilid niya ang drive sa aking palad. At bago pa ako makapagsalita, Narinig namin ang putok ng baril mula sa labas. Napalingon kami sabay-sabay. Sumigaw ang mga tao sa tabing dagat. May mga lalaking nakaitim na unti-unting lumalapit, armado, mabilis at tahimik. Ang babae ay hinila ako patayo. "Tapos ng oras," sabi niya. "Ngayon, kailangan na nating tumakbo." Tumakbo kami palabas ng kubo, habang ang dagat ay humahampas sa mga paanan namin. Ang mga ibon ay nagliparan sa himpapawid, tila kasabay ng sigaw ng mga alon. Ang hacker ay naiwan sa loob, hawak ang laptop, at sa huling sulyap ko, nakita ko siyang ngumingiti. "Dalhin niyo ang katotohanan," sigaw niya, bago sumabog ang apoy sa kubo. Hinila niya ako patungo sa mga bangka. Sumakay kami, wala ng oras para mag-isip. Habang itinutulak ng mga lokal ang bangka papalayo, narinig ko ang mga sigaw at putok ng baril sa likuran. Tumalon siya sa tabi ko, hawak pa rin ang kamay ko, at sa unang pagkakataon, ngumiti siya, hindi dahil ligtas kami, kundi dahil sa wakas, hawak na namin ang katotohanan. Habang unti-unting lumalayo ang bangka mula sa pampang, tumingala ako sa langit. Ang araw ay sumisikat, pinupunit ang madilim na ulap, at sa ilalim ng liwanag, ramdam ko ang tibok ng puso ko na matagal nang patay. Ngayon ay muling nabubuhay. Ngunit sa di kalayuan, sa may dalampasigan, nakita ko silang muli. Ang mga lalaking nakaitim. Tahimik silang nakatayo. At kahit palayo kami, alam kong nakatingin sila diretso sa akin. Hindi pa tapos ang lahat. Ngunit ngayon, hindi na ako ang dating takot na iniwan sa ulan. Ako na ang bagyong babalik para wasakin sila. Habang patuloy na hinihiwa ng bangka ang mga alon, unti-unting humina ang mga putok sa pampang. Ang dagat ay naging kalmado, at ang hangin ay malamig ngunit hindi na mabigat. Sa bawat patak ng tubig na tumatama sa mukha ko, ramdam ko ang bigat na dahan-dahang nalalaglag mula sa balikat ko. Tahimik kaming dalawa. Magkahawak pa rin ang mga kamay. Pero hindi na dahil sa takot, kundi dahil sa pagpapaalala na tapos na ang pagtakbo. Ibinunot niya ang maliit na drive mula sa kanyang bulsa. Pinagmasdan niya ito sandali, saka marahang ngumiti. "Hindi na nila ito maitatago," sabi niya. "Hindi na nila tayo matatakasan." Sa malayo, tanaw na namin ang isang maliit na isla. Tahimik, luntian, malayo sa mundo. Isang lugar kung saan walang pangalan, walang habulan, walang takas. Tanging kami lang. At ang bagong simula na matagal naming inakala'y hindi na darating. Tumayo siya, pinikit ang mga mata, at hinayaang lamunin ng hangin ang kanyang buhok. Ako nama'y tumingin sa araw na unti-unting sumisilip sa likod ng ulap. Sa unang pagkakataon, wala na akong tanong. Wala nang takot. Wala nang nakaraan na kailangang takbuhan. Huminga ako ng malalim. At sa katahimikan ng dagat, sa ilalim ng araw ng bagong umaga, alam kong natapos na ang bagyo. At nagsisimula na ang panibagong buhay.